Ito na mga Lods ang bagong episode, welcome sa Manhwa T V Tag Recap. Kung hindi mo pa napapanood ang mga naunang episode ay siguraduhin na silipin ito sa ating channel. Simulan na natin ang kwento. Sa nakaraan episode ay ipinadala sina Inred at Torres sa Penhanil River. At doon nila nakatagpo si Finn upang sila'y magmatsyag sa Aspen. Sinabi ni Finn sa kanila na lulusot sila sa Crossguard at tanging tatlo lang sila ang papasok. Dagdag pa niya na may tatlong ruta lamang silang pwedeng daanan. Ang una ay pumasok sila sa butas ng mga aso, nang makapasok sila ay bigla na lang sumulpot ang maraming kalaban mula sa dilim. Sa sandaling iyon ay napalibutan sila at doon sila pinagpapatay lahat. Bumalik sa parehong araw si Inred at nagmungkahi sa mga kasama niya na huwag na lang pumasok sa butas ng mga aso, sa halip ay umakyat na lang sila sa pader ng lungsod. Agad naman itong sinang-ayunan ng dalawa, ngunit sinabi ni Finn sa kanila na kailangan nilang maghintay na sumapit ang gabi. Kalaunan ay nagsimula ng lumubog ang araw at napansin ni Finn si Inred na masyadong mabigat ang kasuotan nito. At sinabi niya kay Inred na magsasanhi ito ng pagkolap sa kalagitnaan ng pag-akyat niya, ngunit sinabi sa kanya ni Inred na kaya naman niyang umakyat kahit mabigat ang suot niya. Sagot ni Finn ay hindi lang pader ang kanilang aakyatin bagkus aakyatin rin nila ang mataas at mabatong bundok. Pagpapatuloy, nagsimula ang episode sa isang flashback, naalala ni Inred noong nakalaban niya ang isang magician sa tunnel. Sinabi niya na nakahanap siya kayamanan at pinulot ito bilang gantimpala sa kanyang pagkapanalo, upang siya'y makabili ng bagong espada, dahil nasira ang kanyang gamit na espada noong naglaban sila ng mage. Pagkabalik niya sa barracks ay ipinakita niya ang nakuhang kayamanan kay Craze, at labis na nagulat dito si Craze dahil mukhang napakabihira nitong makita at mahalaga ito. Sinabi ni Craze na isa ba itong magic tools, na tila hindi siya makapaniwala sa hawak niyang bagay. Sinabi pa niya na isa lang sa magic tools na ito ay napakalaking halaga, na kayang makabili ng isang set na kagamitan. Nang malaman niyon ni Inred ay agad niyang sinabi kay Craze na bilhan siya nito ng pinakamagandang espada, at makakaya raw ito ni Craze dahil sa hawak niyang pera ngayon. Agad na sinagot siya ni Craze na walang iniisip si Inred kundi espada lamang. Pagkatapos ng flashback ay bumalik sa pag-akyat nila Inred sa mataas at mabatong bundok. Habang umaakyat si Inred ay makikita natin ang kanyang bagong espada na nakalagay sa kanyang bandang likod. Sinabi niya sa kanyang sarili na ang mga taong nabubuhay at namamatay sa pamamagitan ng espada, ay ang espada mismo ang kanilang buhay. Dagdag pa niya na ang paglabas ng walang dalang espada ay wala sa pagpipilian niya o sa madaling salita ay hindi siya mabubuhay kung walang espada. Habang umaakyat siya sa mataas na bundok ay halatang parang pagong ito kung gumalaw dahil sa sobrang kapaguran. At nakita natin sina Finn at Torres na nauna nang makarating sa tuktok ng bundok.
Habang si Torres naman ay napipikon na kay Inred dahil sa napakabagal ito. Habang si Finn naman ay mukhang nadismaya ito at sinabi kay Inred na hindi ba ay sinabihan na kita na iwanan mo na lang sa baba ang iyong longsword. Kahit pa itapon mo pa ang iyong ibang kagamitan at dalhin lamang ang isang mabigat na bagay ay magsasanhi ito ng pagkaubos ng iyong stamina. Sa puntong ito ay nagsimula ng makaramdam ng sobrang pagod si Inred at halatang hinihingal ito, at napagtanto niyang labis siyang nabibigatan at nagsasanhi iyon ng kanyang labis na kapaguran. Ngunit nagpatuloy pa rin siya sa pagkapit, at sinabi na kung itutulak niya ang kanyang mga kalamnan sa limitasyon nito ay mas lalakas pa ito ng lubusan. Sa sandaling iyon ay patuloy pa rin siya sa pag-akyat at hindi sumuko. Makikita natin na malapit na siyang makarating sa tuktok ng bundok. Kalaunan ay nahawakan na niya ang pinakahangganan ng taas bundok. At kasabay nito ay makikita natin itong naliligo sa sariling pawis at labis na hinihingal at napasabi na lang sa kanyang sarili na naabot na niya at nalampasan na ang kanyang mga hindi mabilang na limitasyon. At ang bundok na ito ay hindi siya mapipigilan. At sa puntong iyon sa wakas ay nakarating na rin siya sa tuktok ng pagkataas-taas na bundok. At sa sandaling iyon ay tumayo ng tuwid at sabay huminga ng malalim na tila nilalanghap ang masarap na sariwang hangin at sa wakas ay nakahinga na rin siya ng maluwag. Habang ang dalawa niyang kasama ay nakatingin sa kanya na tila no-weirduhan ang mga ito. Napabuntong hininga na lang si Finn at nagsabi na si Inred lang ang nagpapahirap sa kanyang sarili. Habang si Torres naman ay mukhang naiinis na sa bida. Sabay napapatanong na lang si Torres sa kanyang sarili na mukhang hindi makapaniwala sa ating bida at sabay tinawag siyang bastardo, dahil sa nakayanan raw ni Inred na dalhin ang isang mabigat na espada hangang dito para lamang sa kanyang sariling training na rin. Aniya walang paraan para maging ganito kasira ulo si Inred. Kalaunan ay matapos nilang maakyat ang mabatong bundok ay narinig nila ang hiyawan ng mga asong lobo habang nakatingala sa buwan. At sa sandaling marinig nila iyon ay nakita nila sa baba ng bundok ang mga asong lobo na parang tao, na tila tumatakbo ang mga ito ng mabilis. Habang nakatingin sila Inred dito ay sinabi niyang isa itong tropa ng mga Lycan. Sinabi rin ni Torres na bihira lang makita ang mga ito na kumikilos ng napakarami at magkakasama. Sumabat si Finn sa kanila at sinabi na ang ibig sabihin lang nito ay kailangan na nilang mag-ingat sa sitwasyon na ito. Kalaunan ay natagpuan na ni Finn ang sinasabing pader at sabay sinabi sa dalawa na nakita na niya ang pader. Sa puntong iyon ay nagsimula na silang lumapit dito ng kaunti, at makikita natin na nagbigay ng senyales si Finn upang huminto muna sila ng sandali. Nang makita ni Torres ito ay nagulat ito at napamura na lang at sinabing hindi raw sila basta-bastang makakalapit sa pader dahil walang silang masisilungan na kanilang pagtataguan sa harap mismo ng pader upang hindi sila makita ng mga nagbabantay.
At bukod pa rito ay makikita natin ang isang gwardya na nagbabantay habang hawak ang isang sulok, kaya mahihirapan nga talaga silang mahawakan ang mismong pader. Ngunit sinabi sa kanila ni Finn na huwag mag-alala ang mga ito dahil magiging masyadong maliwanag ang kapaligiran kapag ang dalawang full moon ay nasa itaas na, dahilan upang ito'y makalikha ng anino. At bukod pa rito ay hindi na talaga sila mapapansin ng mga gwardyang nagbabantay kapag nagsimula na silang lumapit sa mismong pader. Sa sandaling pinagmamasdan nila ang pader ay nakita nilang tumalikod ang isang gwardyang nagbabantay at nakita iyon ni Finn bilang pagkakataon upang lumapit sa pader. At agad na sinabihan niya ang dalawa na ngayon na, dahil ito na ang tamang pagkakataon upang sila'y kumilos, at sa puntong iyon ay agad silang sabay-sabay na nagsipagtakbuhan ng mabilis papunta sa pader. Habang sila'y tumatakbo ng mabilis palapit sa pader ay makikita natin na malapit na silang makarating sa pader, at para na rin makapagtago mismo sa pader. Subalit sa sandaling iyon habang tumatakbo ng mabilis si Inred ay may napansin siya. At nakita niya ang gwardyang nagbabantay na tila yatang nakatingin ito sa kanila ng bahagya. Ngunit sa paglingon ng gwardyang nagbabantay sa ibaba ng pader ay wala itong nakitang tao at mukhang tila hindi nito nakita sila Inred. Dahil umabot sa oras sila Inred at nakapagtago agad sa pader. At makikitang hingal na hingal ang tatlo na parang hingal kabayo. Dahil sa matinding naramdamang kaba sa dibdib. At sa sandaling iyon ay nakahinga na rin sila ng maluwag, at sinabi ni Finn sa dalawang kasama na kita nyo na. Sinabi ko na sa inyo e magiging madali lang ang pagdaan sa rutang ito kung gabi sila kikilos na katulad nito ngayon. Ngunit si Inred ay nagtataka pa rin, bulong niya na sa tingin niya ay nakita sila ng gwardyang nagbabantay habang sila'y tumatakbo kanina bagamat hindi na iyon pinansin ni Inred at isinantabi na lang ang pag-iisip na iyon. Sa sumunod ay nagsisimula ng maghanda ang tatlo para umakyat sa pader at makikitang naghugas ng pulbere sa kamay si Finn na tinawag niyang slums at sinabing aakyat sila sa pader ng may slums sa kamay. Dagdag pa niya na kung magtatago sila sa pamamagitan ng slums upang walang maiiwang bakas, ay walang paraan upang sila'y matunton ng mga kalaban, sa madaling salita ay walang fingerprint ang madidetect. Kasabay nito ay naglabas ng lubod si Finn habang nakatali ito sa kanyang katawan at may malaking pako sa dulo ng lubod para sa pag-akyat nila sa pader. At sa puntong iyon ay ginaya rin siya ni Inred, at sabay naglagay ng slum sa kanyang mga kamay at habang naghahanda sa pag-akyat ay sinabi ni Finn kay Inred na bago sila umakyat sa pader ay dapat nitong itapon ang kanyang espada. Dahil ang pader na ito ay masyadong mahirap akyatin kumpara sa pag-akyat sa mabatong bundok. Ngunit hindi ito sinang-ayunan ni Inred at sinabi sa kanya ni Inred na para sa kanya ay hindi ito magiging tamang pag-eehersisyo ng walang kaunting mabigat na bagay na pasan sa kanyang likod. Nang marinig ni Torres ang sinabi ni Inred ay napabuntong hininga na lang ito dahil sa pagkainis sa kay Inred at bulong niya na sira ulo talaga si Inred.
Sa sandaling ito ay nagsimula na silang umakyat sa pader gamit ang malalaking pako na nakatali sa lubid upang kapitan at apakan, at makikita natin si Inred na nasa hulihan habang si Finn ang nangunguna sa pag-akyat. Habang umaakyat si Inred ay napapaisip ito kung bakit sinabi ni Finn sa kanila kanina na ang pag-akyat sa pader ang pinakaligtas na rutang kanilang dadaanan. Bagamat kung makakayanan naman raw nilang makadaan sa pader ng ligtas, ay walang dadang ang paglusot sa crossguard ay magiging napakadali lang. Dagdag pa ni Inred na sa isip-isip niya ay kung hindi ba ito ang pader mismo na mahirap lampasan. Katulad noong pag-ambush sa kanila ng mga Greyhounds sa butas ng aso. At malamang na malaki ang tsansa na nag-aabang ang mga Greyhounds sa itaas ng pader na ito upang sila'y harangin. Habang si Finn ay makikita natin na nakaakyat na sa itaas ng pader at sinisilip kung may bantay ba na parating. Ngunit tila mukhang wala siyang nakitang nagbabantay na paparating at kalaunan ay pumasok na nga sila. Sa sandaling iyon ay napaisip si Inred kung paano na ngayon sila pipigilan ng mga Greyhound sa kanilang paglusot. Subalit sa puntong iyon ay may isang nilalang ang humakbang sa sahig at kumalabog ito ng malakas at rinig na rinig nila ito. Sa sandaling nakapasok na sila ay biglang may sumulpot na babae at hinarang sila sa kanilang daraanan. Sabay sabing mukhang masyado naman yata kayong nagpakahirap ng ganito kahating gabi. Sabay nagtaas ng kamay ang magandang babae at halatang magsasagawa ito ng finger snap. At sinabi pa niya sa tatlo na ngunit dahil sa kanilang pagpapakahirap ay oras na upang sila'y magpahinga na. At kasabay nun ay nag-finger snap ito at biglang may naglabasang halaman sa sahig at marami ang tinik sa halaman na parang ahas kung gumalaw ito, at tila ang babae mismo ang kumukontrol dito. Sa sandaling iyon ay mabilis itong tatama sa kinatatayuan nila Inred at Finn. Agad namang naalerto si Finn at sumigaw sa mga kasama niya na sinabing isang magician ang kaharap nila ngayon at yumuko. Sabay hinawakan ni Finn ang ulo ni Inred at yumuko sila bilang pag-iwas sa atake ng magician. Sa sandaling iyon ay naiwasan nila ang mabilis na atake ng magician sa kanila sa pamamagitan ng pagyuko. At makikita natin na para bang isa itong latigo na may mga tinik pa at mukhang lubhang mapaminsala ito kung tatama ito sa katawan ng tao at maaaring magsanhi ito ng kamatayan. Pagkatapos ng atake ng magician ay agad na gumanti si Finn ng atake at ibinato ang kanyang maliit na palakol sa babaeng magician. Kasabay ng pagbato ng palakol ni Finn ay agad niyang sinabi sa dalawa niyang kasama na magmadaling bumaba na sa pader upang umatras pabalik. Dali-dali namang tumakbo si Torres pababa nang marinig niya si Finn at samantalang si Inred ay nakatayo lang at natutulala dahil sa pagkabigla na tila parang nanunood lang ng ipinagbabawal na pelikula. Ngunit sa pagbato ni Finn ng kanyang palakol ay makikitang naharang ito ng magician sa pamamagitan ng kanyang kapangyarihan at pinuluputan ito ng kanyang mga baging.
At sabay na piniga ito at nagsanhi ng pagkawasak ng palakol ni Finn, at makikita natin na nasisiyahan lang ang babaeng magician na tila mukhang nakikipaglaro ito sa mga bata. Nang makikita ni Inred ang babaeng magician ay tila mukhang naging halo-halo ang kanyang reaksyon dito. Dahilan upang siya'y labis na magtaka dito at sa isip-isip ni Inred ay kung bakit may nakaabang na magician dito sa dinaanan nilang ruta, at hindi niya inaasahan ito. At napagtanto niyang isa itong malaking patibong, habang nag-iisip si Inred ay makikita natin na nakahawak ito sa kanyang espada at halatang gusto niya itong labanan at tila mukhang gustong gusto niya itong gamitan ng maniac move. Sa sandaling iyon ay agad na kumilos si Inred upang lapain ito, at kasabay nito ay kumuha siya ng puwersa sa kanyang paa at tumulak pasulong. At agad na sumugod ng mabilis patungo sa babaeng magician, at makikitang sa sandaling sumugod siya ay bumunot ito ng kanyang espada at halatang hahampasin niya ng malakas ang babaeng magician ng kanyang longsword. Ngunit biglang may lumitaw na isang baging sa sahig sa mismong kinalalagyan ni Inred na tila isa itong surprise attack ng babaeng magician. At buti na lang ay nakita ito ni Inred at mabilis siyang huminto sa pagsugod, sabay umatras ng bahagya. At sa sandaling umatras si Inred ng bahagya ay ginamit niya iyon bilang pagkakataon upang muling umatake sa babaeng magician. At makikitang naghahanda ito ng atake na halatang tutusukan niya ang magandang babae ng kanyang longsword. Habang naghahanda ng atake ay sa isip-isip niya na sinabi niyang may nakalaban na siyang magician noong nakaraan at natalo niya ito at bukod pa rito ay dahil sa pamamagitan ng paggamit niya ng kanyang ika-anim na pandama ay nakasurvive siya sa mga atake ng magician na iyon. At sa sandaling iyon ay muling isinagawa na ni Inred ang kanyang inihandang pagtusok sa babaeng magician, at makikitang malapit na itong matusok ni Inred. Ngunit kasabay ng atake ni Inred ay nagsagawa rin ng atake ang babaeng magician kay Inred bilang counter-attack niya sa parating na atake, at halatang pupuluputin niya si Inred ng kanyang mga baging upang pigilan si Inred sa pagtusok sa kanyang malaking dibdib. At sa mismong sandaling iyon ay nakita ng babaeng magician ang dulo ng longsword ni Inred na malapit ng tumama sa kanya, at mukhang nabigla ito sa mabilis na tusok ni Inred. At kapansin-pansin rin ang nanlaki nitong mga mata na parang mga mata ng ahas, at tila mukhang na-shock ito sa ginawa ni Inred. At sa sandaling iyon ay sa isip-isip ni Inred na sigurado siyang kaya niyang tapusin ang babaeng ito. At kasabay nito ay naalala ni Inred ang sinabi sa kanya ni Jackson. Sinabi ni Jackson sa kanya na pagkatiwalaan raw ni Inred ang kanyang pandama ngunit huwag itong isumpa kung mabibigo siya sa laban. Dahil ang isang malakas na kalaban ay kayang manipulahin ang iyong pandama. Especially sa mga magician. Ngunit nang matapos maalala iyon ni Inred ay bumalik sa eksena at makikitang tinamaan siya ng mga baging sa katawan ng malakas dahilan upang siya'y tumalsik ng malayo at sabay na bitawan ang kanyang espada.
At nang tamaan siya ng mga baging sa katawan ay makikitang tila binubuhat si Inred ng mga ito at dinadala siya sa ere. At kasabay nito ay naglabasan pa ang maraming baging patungo kay Inred upang siya'y puluputan at lamunin ng mga ito, na halatang ang magician ang kumukontrol dito. At sa puntong iyon ay pinuluputan si Inred ng napakaraming baging sa ere, at nakita mismo ito ni Finn at Torres habang nagmamadaling bumababa sa pader at ikinagulat nila ito. Nanlaki ang mga mata ni Finn at Torres nang makita nila si Inred na pinagpipistahan ng mga baging at napasigaw na lang si Finn dahil sa labis na pagkagulat at sinabi niyang, ang tatangga-tanggang iyon. Anong ginagawa niya doon? At sa sandaling iyon ay may mga matatalim na baging na mula sa magician ang bumaba sa pader at mabilis itong patungo sa kinaroroonan nila Finn at Torres. At sa kasamaang palad ay tumama ang matatalim na baging sa mismong dibdib ni Finn at Torres at makikitang tumagos ito sa kanilang katawan, at nagsanhi ito ng kanilang pagbagsak sa lupa mula sa mataas na pader dahilan ng kanilang pagkasawi. Samantala habang pamupo-lupot ang maraming baging kay Inred ay makikitang nahihirapan na ito dahil sa higpit ng pagkakagapos sa kanyang katawan dahilan upang siya'y hindi makakilos at makikitang pilit siyang kumakawala dito. Ngunit sa sandaling iyon ay unti-unti na siyang nilalamon ng makapal na baging at halatang sinasakal siya nito ng matindi. At doon napagtanto ni Inred na ang nakapulupot na baging sa kanya ay masyadong makapal at mukhang hindi na siya makakatakas dito. At habang nakagapos si Inred ng mahigpit ay unti-unti siyang nilalapitan ng babaeng magician. At sinabi kay Inred na humahanga siya sa katapangan ni Inred dahil sa hindi niya pagtakbo upang makatakas. At nang marinig ito ni Inred ay makikita sa kanyang mga mata ang matinding galit habang nakatingin ito ng may nanlilisik na mata sa babaeng magician at kagat-kagat pa niya ang mga baging nito. At doon muling nagpakilala ang babaeng magician kay Inred, sinabi na siya si Retcha ang rosas ng mga baging o rose vines. At kasabay nito ay muli niyang itinaas ang kanyang kamay habang mukhang masayang masaya ito sa kanyang laruan. At sa sandaling itinaas ng babaeng magician ang kanyang kamay ay kasabay nito ang pagsarado ng malakas sa kamay bilang pagkontrol sa kanyang mga baging. At doon nagsimulang makaramdam si Inred ng matinding sakit at labis niyang ikinagulat ito. Na tila para siyang pinipiga ng babae, na para bang nyog na pinipiga para lumabas ang gata ni Inred. At nang sa sandaling iyon ay tuluyan nang napiga ang nyog at lumikha ito ng liwanag na tila isang pagsabog, na marahil ay dahil ito sa baluting suot ni Inred na ginamitan ng spell ni Esther kaya ito nag-activate upang hindi tablan si Inred ng atake laban sa mga magician. Subalit sa puntong ito ay tila walang epekto ang spell ni Esther laban kay Retcha the Rose Vines. Pagkatapos noon ay napunta si Inred sa madilim na lugar at mukhang nag-iisa sa kawalan ng pag-asa at halatang muli silang magkikita ng boatman. Habang nakaupo si Inred ay may napagtanto siyang bagay at sinabi niyang tulad kung paano niya labanan ang isang mababang sundalo ay dapat raw na ibahin na niya ang pamamaraan ng pakikipaglaban sa mga magician.
At doon siya natauhan ng mapagtanto niyang masyado siyang naging bastos sa babae at padalos-dalos. Bukod pa rito ay labis siyang nalasing sa katotohanang lumakas na siya at bigla na lang sumusugod ng hindi man lang sinusuri ang kanyang kalaban. Sa sandaling napapaisip si Inred ay naputol ito nang muling dumating na sa kanya ang boatman upang siya'y sunduin at ihatid sa kabilang buhay. Nang makalapit ang boatman ay nagsalita ito at tinanong si Inred kung alam na ba raw ni Inred kung saan siya lulugar ngayon. Kasabay nito ay makikita natin na pinagtatawanan niya si Inred at sinabi pa niya kay Inred na kakaiba talaga si Inred, gamit ang kanyang kapangyarihan o abilidad ngayon para lumakas ay patuloy pa rin itong nabibigo at magdusa, sa halip ay dapat na itong magpahinga tulad ng nararapat kanya, ngunit laban sa isang napakataas na pader, ay walang-wala si Inred at tila mukha lamang siyang parang maliit na langgam. Subalit sa sandaling magsasalita pa ang boatman ay bahagyang natigilan at mukhang nagulat ito nang magpasalamat sa kanya si Inred. At sabay na tumayo ang ating bida habang may ngiti sa kanyang mukha na tila nag-e-enjoy pa ito sa kanyang kapalaran at kasabay nito ay sinabi sa boatman na dahil sa sinabi ng boatman na sa tingin niya ay muling nag-alab ang kanyang puso o sa madaling salita ay nabuhayan ito ng lakas ng loob. At sinabi pa niya sa boatman na ito raw mismo ang pader na kinakailangan niya upang siya'y lumakas pa at magpatuloy. Ngunit tinawanan lang ng boatman si Inred at sinabing tingnan na lang natin kung makakaya mo pang sabihin yan pagkatapos mong makaharap ang ikatlong pader. At dito na nagtatapos ang episode, abangan ang kapanapanabik na susunod mangyayari magagawa kayang mapagtagumpayan ni Inred na lampasan ang sinasabing ikatlong pader ng boatman, na tila nagpapahiwatig ito na gusto naman subukan ni Inred na dumaan sa ikatlong ruta bilang magpapanggap silang mangangalakal na grupo. O baka naman gusto niyang balikan ang babaeng mage para magpapiga ulit ng nyog, at bago ka umalis ay huwag kalimutang mag-iwan ng comment, like, subscribe. Salamat sa iyong panunood Lods, kita-kits sa next video.